So ito na nga guys, at ako'y nakasampay na ng marami. Oh, dito mga pants, mga black, red, oh, napasama dito ang ibang black. At dun, nakatatlong lubid ako guys. Grabe. At may isa pa akong uh, nilalabhan sa washing, yung mga dilaw, dilaw naman at saka uh, anong kulay ba yon? Basta hindi ganitong pulahin at itimin. Uh, light colors. So, yan. Nakasampay na. Salamat naman at nagkaroon din ng uh, magandang araw. Meron pa dito sampayan sa likod. Tingnan nyo naman guys ang puno ng kastanyas. Ang dami-daming bunga. Pero hindi pa siya pwedeng panguhanin. Nasasayang lang yan guys. Nanlalaglag at mm, yan. Ang mahal-mahal pa man din yan sa market. Pagka hinog na, yung pang-ihaw na. At hindi siya abot ng aking kamay. Kaya hindi ko siya papanguhanin. Ako hindi magpaplano manguha din at baka ako'y mahulog pa. Naku, lugi sa luglog. Okay. Hari nga na may matuyo agad at nang matupi na ang dapat tupiin at paplantsa ang iba. Thank you guys for watching. Ciao!